Diba? Aside po sa pagganit, tapos pagtatanim. So, ito po yung pagtataniman. Yan. Malapit po siya sa Bakawan. Hanggang doon po yan, yan. Bago po tayo makarating sa pagtatanim, so bago po, bago nyo po yun, nakikita nyo po, 'di ba, malinis yung pagtataniman. Kahit sa araro, inararo po nyo muna yan, tapos ito na po yung susunod. Yan. Ang hand tractor po. Pinapagulong, pinaplat or dinudurog yung mga putik o yung lupa. Yan. Dudurugin hanggang po, hanggang maplat po siya. Mag-flatten. Hello, J R! Siya po ang nakaano mag. Siya po ang nag-hand tractor yan. O diba, daming gagawin. Masakit sa bewang, masakit sa katawan. As in. Aside from pangingisda, tapos sa pangingisda, yung, ano bang tawag doon? Aside sa nyug, pangingisda, isa rin po itong kinabubuhay ng mga tao dito sa barangay namin, sa ang pagsasaka. Dito rin po kumukuha kami ng